Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.
Ngayong undas, muling napupuno ng mga kandila, bulaklak at ng panalangin ang iba't ibang sementeryo sa buong bansa. Pero sa gitna ng abalang pag-alala ng mga Pilipino, may isang sementeryo sa Maynila na tila nalilimot na ng panahon.
Ito ang Paco Park na dating Paco Cemetery. Itinayo noong eighteen twenty-two para sa mga prominenteng pamilya noong panahon ng mga Espanyol. Ngunit sa paglipas ng panahon, naging sagradong saksi ito sa mga kabanata ng kasaysayang bumuo sa ating pagka-Pilipino. Dito inilibing ang Gomburza, ang mga paring martir na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora matapos bitayin noong eighteen seventy-two dahil sa paratang na sangkot sila sa Cavite Mutiny na isang pangyayaring nagpasiklab sa diwa ng rebolusyon. Bukod sa Gomburza, ito rin ang naging sekretong libingan na ating pambansang bayaning si Doktor Jose Rizal matapos barilin sa Bagong Bayan noong December thirty, eighteen ninety-six, ngunit walang tanda ang kanyang puntod. Kalaunay natagpuan ng kanyang kapatid na si Narcisa Rizal ang puntod at pinalagyan ng pabaliktad ng mga inisyal ni Rizal na R P J bilang tanda. Sa kasalukuyan, tila ordinaryong parke na lamang ito. May musika, kasalan at pasyalan ng mga pamilya nagpapahinga. Ngunit sa bawat yapak sa lumang bato, dama pa rin ng katahimikan ng mga bayaning minsan ang inilibing dito.
Ngayong panahon ng undas, habang nag-aalay tayo ng dasal sa ating mga mahal sa buhay, marapat lang din na alalahanin ang mga libingang nagluwal ng ating kalayaan tulad na lamang ng Paco Park. Dito ang katahimikan ng nakaraan ay hindi tanda ng paglimot kundi isang paalala na may mga bayani tayong dapat buhayin sa ating mga alaala. Kasama mo sa R M N Manila para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak R M N.